Oh, ayan oh.
Moto Love. Ay, si Moto Love.
Yung mga vlogger. Ito yung idol kong pulis.
Ito, kilala ko talaga to.
Idol, pulis.
Sino yan? To, to, to. Si Caps. Ah, si Caps.
Pati yan, no?
Lakas yung pandikit eh. Di dyan.
Sikap. Ayan, oh. Oh, may mga kaibigan kayo. Shout out nyo na. Ito yung mga vloggers. Ayan, oh, may motor rider.
Oh, ito yung picture, oh.
Mga vlogger yan, di ba? Dalawa yan. Kita ko. Ayan. Mga vlogger.
Magaling magupit, nandyan din eh. Ayun, oh. Yung nagugupit na minsan binu binubugahan eh.
Ito, vlogger din to. Eh? Di ba vlogger ka rin? Shout out mo na. Dito kami sa Tagaytay.
Shoutout sa mga tropa ko dyan. Huwag puro trabaho.
Ayun, oh.
Minsan umakyat din kayo sa Tagaytay.
Oo. Yan, oh. <laughs> Paring Jonel, tumatawa na mag-isa, oh. <laughs> Grabe ba?
Tatang. Oh, si... Grabe, ang dami ng
Dami mga vlog. Ayan, mga vlogger, oh.
Mabait ah. Mabait. Mabait daw. Oh.
Mga
Pero, mabait vlog.